Hayop ang Luis na yan! Pinakisamahan siya ng ate at lola mo ng 6 na taon. Tapos ang laki pala ng kasalanan niya. Dapat pagbayarin yan!
Tatrabaho ko na, Magnolia.
Alam mo kung anong paraan para palitawin ng isang mamamatay tao?
Ano?
Pagbantaan mo si Belen. Sigurado ko pag nakarating kay Luis yan, lalabas yan sa lunggang pinagtataguan niya.
Pambihira naman, Magnolia! Alam mo naman na may malubhang sakit si Aling Belen eh. Tapos gusto mo pagbantaan ko? Ano ba?
Eh, hindi mo naman kaano-ano yun ah! Bakit? Sino bang mas importante sa'yo? Yung babaeng yon o sarili mong ama?
Wala namang ginagawang masama sa akin si Aling Belen. Wala siyang kalaban-laban at lalong-lalo na wala siyang kinalaman sa pagkamatay ng tatay ko.
Wala? Wala nga ba? Eh, hindi ba tinago niya yung sekretong yon? Kaya dapat pagbayarin mo rin siya.
Pinahihirapan na nga siya ng sakit niya!
Tumigil ka! Makinig ka sa gusto ni Maria Makiling. Ang gusto lang niya, parusahan lahat ng may kasalanan sa'yo. Yun ang gusto niya. Kaya huwag mong hayaan na lumambot yung damdamin mo para sa mga kagaya nila dahil nakakasuka.
Ano nangyayari sa'yo, Magnolia? Anong klaseng tao ka? Ha? Ba't kinakain ka ng galit mo?
Huwag mong questionin si Maria. Isipin mo na lang, Amira, lahat ng sakit na idinulot nila sa kalooban mo, ni Luis nung sinaktan ka niya at ang pamilya mo. Alam ko ang pakiramdam nang mawala ng mahal sa buhay. At iindahin mo yan habang buhay, Amira.
Franco! Manloloko ka! Mamamatay tao! Pinaniwala ako ng tatay mo na gagaling anak ko sa all-in-one drops niyo. Pero wala na anak ko. Patay na anak ko, Franco! Pinatay siya ng produkto mo! Ngayon patitikim ko sa'yo kung paano mawala niya siyang anak!
Bakit? Nawalan ka ba ng mahal sa buhay? Dahil sa kanila? Akala ko ba tinutulungan mo ko dahil sa utos ni Maria?
Hindi. Ang tagal lang natin kasing pinaghandaan ng pagbabalik mo, hindi ba? Pamilya ang turing ko sa'yo. Kaya nasasaktan ako. Sa mga nangyayari sa'yo. Tagos sa puso ko. Tagos sa kaluluwa ko, Amira. Lumiliit na ang tsansa para makamit mo ang hustisya para sa tatay mo.
Tama na. Tama na. Tama na, Magnolia! Hindi ako ututo! Hindi ako desperada at lalong-lalo na hindi ako tanga! Makakaisip ako ng ibang paraan para mahanap si Mang Luis. Hindi yung ganito, hindi yung hindi kaya ng konsensya ko!